Ay, grabe!
Kaso, iyak yung reel eh.
Ay! Grabe!
Try muna natin.
Hey, what's up happy people? And welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so andito naman po tayo ulit sa ating beloved Corniche para sa ating bangus hunting sa araw na to. Okay, so yun nga lang, medyo malakas-lakas yung hangin at makulimlim. So kasama natin ngayon si Idol Ricky. Okay. Yung isa nating ang kapatid. Okay. Si Kuya, hindi siya makasama sa amin kasi nga mas maaga yung duty niya. Kami makahabol pa ng konti. <laughs> Okay.
Ha?
Tayo.
Malayo ba? Bakit na malayo eh? Wala sa gitna eh.
Okay, so yun na guys, nakahagis na po tayo. So,
Mga yung current ko,
panalangin lang tayo. Aboy! Pangalan yung karen?
Lumulubog.
Andyan siya? Ay, hindi mo! Grabe! Umagang umaga kay ganda! Dahan-dahan lang. Huwag mo siyang biglain. Yan. Yan. Pag lumaban siya, hayaan mo lang. Ay, grabe!
Kaso, iyak yung reel eh.
Ay!
Try muna natin.
Grabe! Woo!
Ay, naubos yung ano ko.
Hayaan mo lang! Hindi na maubos ah. Yan, huwag mong baguhin yung ano para na siya. No. Uy, grabe.
Baka pumunta doon sa bangka eh. Sa ng bangka oh.
Asan na ba? Ay, di po tragis na yan, boy. Eh, saan siya punta?
Oh, ayan na oh.
Hatakin mo.
Putik.
Sige lang, ayaw muna. Diyan muna siya muna. Oh, tragis na yan.
Ang malaki master.
Oo. Hindi ba mag ano mamaya?
Lumaban sa bangka. Ayan na. Ay, putik.
Hayaan mo, baba mo na, boy. Sige lang. Ano siya sa ano? Be, ang linya mo. Ano ba siya naka-straight pa?
Oh.
Ayun na, hatakin mo na boy. Huminto na siya. Sige, sige. Tryin mo. Baka kasi magano sa may bangka oh. Ay, di po, trag. Ay, di po, tsare. Dahan-dahan lang.
Ay, gumagawin na rito sa kanya, master.
Yan na, yan na, yan na. Yan, yan. Good. Ay, grabe guys. Umagang umaga. Ang ganda para kay Ricky. Huy! <laughs> Kuya, talo ka na naman. <laughs>
Ano? Yun, oh. Aga pa, master.
Eh, umaga pa.
Sabi ko sa'yo eh.
Ano natin? <laughs> Kailangan talaga natin ng pangganso talaga dito, boy. Next time.
Huwag na to. Kumala. Ay, kumala. Nagbumakat. Ako dito na dito pa ako.
Ha?
Mapuputol yun pag sumutol. Yan o, malapit na.
Huwag mo na sa akin na, mamaya-maya ka na kasi. Lakad mo, boy.
Yan.
Abante ka.
Oh, ayan, ayan na pala, malapit na.
Abante. Abante sabay. Ah,
Ay, mapapagod mo na, master, no?
oh, oh. Parang speedboat yung takbo nyo. Number one, number one.
Number one, ها؟
Oh, huwag ka malalagot. Mukhang malaki, master, ah.
Wag, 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 wag ganun.
<laughs> 3 kilo, ah.
Big one, ها؟ Big one.
Like 5
Don't know.
ها؟
kg, 5 kg.
ان شاء الله 10 kg ما في مشكلة، زين.
Ayan, sumusunod na, master. Umangat na yung ulo.
انت جيب شوي شوي، ايوه جيب.
Yeah. Shway, shway, bading karban.
لا ما في، ايوه ما في power زيادة، بعدين power زيادة بعدين هذا مشكلة.
<laughs>
<laughs> يجي يجي شوي شوي، ها.
Sige, try mo na.
ايوه okay، ايوه. انت ما يجوز خيط بعدين هذه يروح مشكلة، خسارة بعدين. خليه يجي هنا قريب. ايوه okay okay، جيب جيب شوي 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 شوي، ايوه جيب جيب.
Sige, sundan siya boy.
Wah.
لا ما في هذا شغل، ها.
Ayo.
Soy, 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 soy,
Shway, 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 جيب.
جيب جيب.
soy.
Nice one, boy!
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
Nice one, boy! Nice one, boy! Woo! Grabe! Laki na ko na Ricky! Ay, woohoo!
ايوه 100 100.
Talo, master.
Ano?
Halika. Laki, no?
ما في ركب هناك، جيب هنا جيب هنا.
Tawag di nga makakula. Ganda ng tama pala. Sabi ko na. Parang may kumakagat ka ako.
Panalo!
Panalo.
Oh.
Uwi na.
Oh, ito pala guys yung mga tropa natin. Shout out. Ayan o. Katropa, Ilonggo din yan. Atin yan. <laughs> Okay guys, grabe umagang ganun. Kay ganda para kay Ricky. Panalo. Ew! Nawala siya agad ng malay. Kunting hampas na sa ulo niya eh. Yun. Ayan na boy.
Ingat yan. Saan part ba siya kumagat?
Ha?
Saan lugar siya kumagat?
Sa baba ata eh.
Saan ba?
Yung sa baba.
Ah, pinakababa nga, oo. Ito.
Ay grabe mga apat guys. Ew! Tuwang-tuwa naman yung kuya niyan. Okay guys, so grabe. Napakaswerte naman guys ni Ricky ngayong umaga. Wala pa nga siguro mga 15 minutes nung inumang namin yung mga ano namin, yung mga baitandwait namin. Kinagatan na siya agad guys. Grabe talaga. Mapa queen fish man o mga anong isda. Napakabuenas talaga ang taong to. <laughs> Pero at least, nga lang medyo maulap ngayong araw. Ganda. Okay guys, so ito muna. Magpapasalamat muna tayo sa mga tropa natin. Binigyan tayo guys ng stand. Okay? Siyempre, oy, bilat ang kanding niya. <laughs> So, ito yung mga tropa natin guys ng mga industrial boys. Siyempre si Toto Raymar. Maraming salamat Toto sa stand na binigay mo.
ايوه up 1.
Opa, siyempre ang tropa natin, si Jaden. Alright. Toto Boyet at saka si no ngayong Ilonggo, nakalimutan ko palagi pangalan. Putang ina.
Aladdin.
Si Aladdin. <laughs> Okay, Toto Aladdin. <laughs> Okay. Ito, oh, na kami ha. O, sige. Yeah. Okay. So ayos na. Yung mga tropa din kanina, nakadali ng queenfish. Laki ng queenfish na nahuli ng tropa natin, guys. Ano nga ang pangalan mo, sir?
Dahil tayo lumasay yung sakyan.
Eric ko.
Eric. Oh, ayan, shout out kay Idol Eric. Tanda. Laki guys ng queenfish na nadali niya. Ay, grabe. Siguro mga tatlo.
Mga 3 kilo siguro.
Tatlo mahigit yan.
Oh, tatlo higit din. Ay, grabe. Laki.
Ayan, oh.
Ayan, sige. Labas.
Sige, bayaran mo yung buntot.
<laughs>
<laughs> Alam niyo na, sa susunod, laki-laki niyo yung cooler niya.
Oo, ngayon na ako.
<laughs> Oh.
Wala to, maliit na lang yung ulam.
Maliit pa yan.
Kahit tayo cooler na styro lang, sir.
<laughs>
May nabibili, 30 real lang eh.
Oh.
May takip.
Okay guys, so pack up na po kami. 7 na ng umaga. Kasi may mga duty pa kami. So nag-ano na kami ni Kang Ricky kanina na kahit lang pangtanggal ng kati ba. Sus, natanggal nga yung kati niya guys. Sus, nakachamba kami. Alright. So ito. Ito natin ngayong araw. Bang, grabe. Ang laki guys, tingnan mo. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Sus, apat na dangkal guys.
Eh, master, oh, may kabitan niya ng lumot eh.
Ano?
<laughs> Kasi ba ako? Ayan ah.
Ah. Oh.
Nakasabit na dun sa ano.
Ah, nakalak siya.
Oh, sa lock. Ano?
<laughs> Alright. Hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. Hindi man tayo guys pinalad na makakuha tayo. Pero syempre, parang tayo na rin guys yung nakahuli kanina dahil kasama natin syempre yung ang tropa. Yung excitement ba? So parang ako na rin yung nakahata kanina eh. <laughs> So sobrang saya namin guys. Okay. So at least may pang-ulam naman kami doon sa kanila ni Kuya. So champion na to guys. May pangsigang naman tayo. Alright. Okay. So don't forget, spread love and always be happy and enjoy fishing. Bye-bye.